Nanindigan si Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela na hindi nila kikilalanin ang deklarasyon ng China na huhulihin nila ang sino mang papasok sa inaangkin nilang teritoryo na nasa loob naman ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa panayam ng D Z R H, nilinaw ni Tarriela na bagamat noong Mayo uno pa nag-umpisa ang fishing ban ng China, sa Hunyo labing apat pa sila mag-uumpisang umanong manghuli. Sa kabila nito, sinabi ng tagapagsalita na ang deklarasyon ng China ay isang empty threat lamang.
Naniniwala din kami na this is just an empty threat, no? Yung regulation na in-announce nila nito nung nakaraang uh, naging successful yung atin ito convoy patungo sa Bajo de Masinloc.
Mm.
It's just um, a way for China to discourage other civil society movement, no?
Mhm.
Na magkaroon ng uh, ganitong paglalayag ulit in, in uh, the West Philippine Sea.
Bukod dito, dati na rin aniyang gumawa ng kahalintulad na banta ang China. Pero ayon kay Tarriela, wala ni isang naipatupad na regulasyon ng China sa loob ng tinatawag nilang nine-dash line. Kaugnay nito, sinabi ni Tarriela na hindi nila pipigilang pumalaot ang mga mangingisda sa West Philippine Sea. Una nang nagpahayag ng commitment ang Coast Guard kasama ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Philippine Navy na magpapatuloy ang kanilang deployment at rotation para tiyakin ang proteksyon at kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.